Good morning. <laughs> Uh, ayun, nine A M So nakapag-edit na rin ako ng video, ng vlog.
Mm.
At kahapon may natirang mga pagkain sa handaan.
Ito yung plato ni Peter.
Ayan na. Iniinit natin ngayon sisig.
Naibo ko.
Wow.
Hindi, baka.
Morning.
Mami.
Ano yan? Mamon?
Mamon. Ube mamon.
Ikaw, kung magumagaan ka na?
Nagkape ako kanina.
Ah.
Nakakain ulit ako. Pag pinipili ko yung kutsara nung nagke-cater.
Mm.
Ang sarap.
Nadala mo?
Ha?
Nadala mo ang kutsara?
Hindi, naiwan nila yung plato. Buti nga inuwi pa natin. <laughs> Buti nga inuwi ko pa eh.
So, ayun, last day namin dito. nine A M pa lang naman, eh, alas singko pa yung biyahe namin. So, gagala muna tayo, Chi.
Mm-mm. Gagala tayo, kakain tayo sa labas. E po'y, at sasamahan natin si Abby magpa-echo, po'y babalik po tayo dito.
Yun, susulitin muna namin ang araw, no? Sabi nga, ang pagod, tulog mo, tanggal na yan. Pero yung, yung story na gawin namin, ay kailangan <laughs> namin gawin talaga yun. Kasi, bihira lang kami pumunta dito eh, sa Torino. So, nagcha-charge na kami. At wag naman sanang umulan. Hindi naman naulan yan, ah.
Hindi.
Ah, hindi.
Hindi. Ganda ng araw.
So, ayun. Good morning. Umagahan muna kami.
Ayusin ko na yung balidya.
Dito na kami sa labas. Sarap ng panahon. Mainit na may hangin. Ang birthday girl, oh. Napuyat. <laughs> twelve na kami nakauwi kagabi. Ah, nagtambay kami dun sa bar sa sentro. Ayos na ayos doon. Kain kami ng burger. Number five na ano dito yon, yung bar na pinuntahan namin sa top one hundred. Kaya goods yung pagkain. <laughs> Hey, nalamig ka?
No.
Ayun, gala na ulit kami. Sulitin muna namin yung <laughs> araw bago bago ulit kami magbiyahe pa uwi.
Ganda.
Sa si Pia, Chipia.
Regalo.
Ciao.
<laughs> Si papa nila, ano na, nag-start ng magtrabaho.
Itim naman yung kay Shop. Araw-araw sa trabaho.
So, yun, kasama namin.
Maigi papahiram mo kay mama.
Pinsan ni Missus, sa mga kids. Saka si Basti, syempre. Let's go. Kuha naman kami ng subway. Metro. May concert si Travis Scott, oh.
Ooh. Wow.
Aspetta, basti, poggia.
Ayan, punta na kami ng Lingotto. Punta kami ng metro dito. Ayan, nakababa na kami pagkatapos ng dalawang station lang. Tingnan niyo ah.
Si Kuya Marcos.
Sì. Ma Marcos ba vedere questa, eh?
May concert dito. Travis Scott.
Sa ano, sa Milano.
Ayan.
Quando? ventitré.
July twenty-three sa Milan.
Lagi yun na ano, last year, twenty, twenty.
So yun, ikot-ikot muna kami dito. Hindi ko alam kung pwede mag-video dito, bawal siguro.
Pwede.
Pwede ba dito? Dahil karamihan dito, supermarket, bawal eh.
Posso provare questa?
Ang ganda nung anong yun. Kay Kuya Basti, oh, na ano. Hindi kay Kuya Basti.
Andiamo, mami naman.
<laughs>
Di ba ang ngiti kakaiba eh?
Unang, unang shop, gastos agad.
Dito.
<laughs>
Ano susunod na ano?
Namibili naman talaga siya.
Ano?
Ayun na kay Posty.
Saan naman tayo pupunta ngayon?
Anak, boy, pero Oo.
Tingnan naman kami ng pang kay Posti, dun sa aso namin.
Si Ramsey, huwag mo masyadong ano.
Yung ulam natin sa Pilipinas, pagkain lang ng aso dito. <laughs>
Welcome.
Pangalawang shop, gastos ulit. Ayan, bumili kami ng mga treats sa aso namin, tsaka yung panglagay niya sa leeg. Kasi sira na rin naman.
Asan sila?
Ang ganda oh. Parang airport ng Qatar. Di ba? May forest sa gitna. Hindi lang puro building. Wow. Sige, kain na tayo. Parang mamaya madaming tao na yan.
Binibilang ko.
Kain muna kami. K F C. Wala na to sa Perugia.
The, the ano, ititire tayo nung nag-birthday.
Aday.
Tayo
Wala dito sa Perugia. Sulitin na natin.
Oh, tele bibi te tutte due. Boy, nasa lang patatini nila?
Eh, ready ni mo lagay, oh.
So yan, kain na kami.
Ah, kinuha niya yung Poreya.
Wala akin.
Ito, hindi ba kumagustuhan ng Poreya?
Hindi.
Ah, nakala ko.
Ikaw tayong dalawang pure, di
So,
Hayaan mo na.
ba?
ano ako, french fries ang in-order ko.
Ma io ordino, c'era un'altra pannocchia.
Dito kami sa K F C.
Panocchia. Ah, sa'yo ba yung panocchia?
Oh, ayun.
No, kasama yan ito.
Ang ingay, basta Pilipina, ang ingay.
Nagalit siya.
Pag Pilipino maingay tayo.
Pangit ng ano nila, chicken na.
Oo, tsaka ang liit.
So yun, kainan muna kami. At malayo-layo pa yung aming pupuntahan mamaya.
Oo, habang ang papunta kami ekografiya, pagbaba natin, kayo din eh.
Gagala kami.
Mm-mm. Gagala kayong mga ba.
Oo, saglit lang.
Thank you, Lord. Mm.
Dapat
Tapos only drinks.
oo, sasama yung paghatid.
Ma, ma questo è il vostro? Sale?
Sali yan, anak. Bello.
Ang ganda, oh. Wow. Di ba pwede dyan maglakad?
Si!
Anong pangalan nito? Castella?
Ano yan? Tignan mo, nandito ako.
Castello.
<laughs> Hindi namin alam pangalan.
Castello di Valentino, San Valentino.
Pero ang ganda. San Valentina.
Di San Bale.
Ma noi
Wow.
Sì, sì, basahin mo doon kung ano yan.
Ma chi ci vive là dentro?
Mga ano yata nakatira dyan, King. King and Queen.
Ma loro stanno dicendo
Andito kami sa Fiume del Po. Ilog ng Po. So, tingnan natin. Ang daming nag, ano, kayak.
Ciao.
So.
Takot siya sa ibon, amo. Maggie, wag mong bugawin.
Pag kinagat ka niya, wala kang pagkain.
Kasi, ayos to.
Anong, anong binigay mo?
<laughs> Wala pa eh.
Pane. Ayan pa mo.
Nasaan? Dalawa yan eh. Nawala isa eh.
Ah, narir, pag narinig nila yung ganyang ano, napunta talaga?
<laughs> Ah. Uh,
Ah, ganyan ba chipmunk?
mm.
Yung nochi?
Ay, hindi mo.
Ayaw niya. Pabalik na kami sa bus station. Kapag nagpunta kayo dito sa ilog ng Po, magdala kayo ng mga nuts para mapalapit niyo yung mga squirrel. Kasi hindi ko naman inaasahan na pupunta kami dito. Ah, uh, ayun, wala kaming dalang nuts. Meron lang kaming yung tinapay ng burger. Pero kinuha niya pa rin. Pero pag nuts, talagang nalapit sila. Ang ganda ng kalsada, oh. Parang nakaka-relax yung kalsada nila. Pag pumunta ka ng Milan, Rome, basta malalaking city.
Non entrare dentro.
Kahit dun sa ano eh, Barcelona yung nakarating kami, parang ganito yung mga building nila. Mga parang mga old style. Pero mayaman siguro mga nakatira dyan yun, no? Ang gaganda, no?
Bruno. E poi dopo
Anong oras na? Mag three thirty na. So tapos na siya magpa-echo.
Ah?
Babae o lalaki?
Secret! Aday, verde, day!
<laughs>
Dai, verso.
And bumibili na si Missus ng ano, uh, ang tawag doon, confetti.
Ah, okay.
Kung blue ba o pink.
Pink.
Ayan. Happy?
Uy, tinan mo yung... Eh, yes! Tinan, tinan mo yung lalaki.
Andito na kami sa bahay. Shower muna bago bumiyahe.
Buksan mo yung electric pass.
Meron pa kaming halos dalawang oras na titigil dito. Na, wag na.
Tangi, anong dalawang oras?
Isa na lang?
Oo, aalis tayo ng mga four forty.
Ay, isa na lang pala.
Oo.
<laughs> Sa shower lang ako.
Mag-shower ka muna.
So, ready na yan.
Tapos kumain ka muna uli.
Ha? Busog pa ako eh.
Kumain ka. Wala, Chi!
Ito si tita, kagaling lang yan sa trabaho. Ilang oras po kayo nagtrabaho?
Um, bali ngayon five hours.
Magkano po yung sweldo niyo, tita?
ten euro ang oras.
ten? Ah, katulad na rin sa, sa Perugia na po. Kala ko naman mas malaki yung sweldo dito.
Hindi.
Ganon din pala.
Meron, depende kasi.
Oh?
Merong ano, twelve euro ang isang oras. Yung Medyo ano na.
twelve? Mm.
Saglit at aayusin ko.
Katulad ng sa Perugia, twelve rin.
Aayusin ko yung dala ni Sia.
Kala ko pag malaking city, mas malaking sweldo.
Kay Sia yan, kay Sia.
Hi, ten minutes na lang.
Oh,
<clears throat> Dahil na ulit. Mag-aano pa sana siya. Mag-ano ka ba ba? Gender reveal?
Ang tagal nga ni Makong.
Pero malapit na daw yan ah.
Oo. Oh, kanina nag-staba kayo.
Oo.
Tingnan natin kung maantay natin. Kasi pag, <laughs> pag hindi kami nakapunta sa train station, baka maiwanan kami. Pero maaga pa naman. Kaya naman siguro.
five forty-five eh. five forty ang ano nyo eh.
Mm.
Mag-alas singko pa lang.
Mag-alas singko pa lang.
Kaya-kaya yan.
Eh?
Cosa vuoi tu?
Cosa vuoi tu?
Aspetta, dyan pa, dyan kayo.
Ah.
Oh. Putukin mo.
Gender reveal muna tayo.
Asan ang ano?
Nasaan ang karayom?
Ang karayom.
Ikaw daw puputok.
Ah!
Baka dumatay.
Aspetta eh!
Ah! Cosa vuoi? Maschio o femmina?
Oddio!
Cosa vuoi? Maschio o femmina?
Oddio!
Bruno o Facunda?
Ikaw, maschio o femmina?
Maschio.
Femmina.
Femmina?
Femmina?
Two.
Maschio.
Fe-
Maschio!
Maschio!
Oh, ikaw?
<laughs> Ikaw.
Sabay
Pick.
Femmina.
Oh, ikaw.
Maschio o femmina?
Hey, Abi.
Femina!
Maschio?
Femmina.
Femmina? Ay, wala na si Bruno.
Voglio maschio perché c'ho tre femminucce.
Ayaw mo na lang.
Gusto daw ni Abi eh, ano, ah, lalaki dahil tatlo na yung babae nila, oh.
E confetti?
Oh.
Dito ka, Sophie.
Ay pala, Chi!
Nakakita ka?
Ayun na, na.
Okay. Ah, wait lang!
Okay.
Non così, così, così.
Abay, dito na ka.
No!
Ay, halika ti. Natakot.
Hindi yan po. Meron pa ko, mami.
Ah, meron ka, mami.
Game?
Maschio o femmina?
Yes.
Maschio, femmina.
Femina!
Maschio o femmina?
Maschio, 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 maschio,
Femmina. Maschio.
Maschio!
maschio, maschio,
Femina!
Aspetta.
Maschio.
Uno, due, tre.
Una, due, tre!
Si Lola!
Thank you.
Iyak na rin siya.
Si Bruno, lalabas si Bruno.
Dalawa na kayo ngayon na lalaki.
Thank Thank you.
Puro babae kasi dito sa bahay na to.
Thank you.
So, let's go.
May lalaki na.
Tuwan-tuwa si Lola, oh, si Lola.
Meron ng meron ng kapatid si Soping Bruno. Ah, ciao Basti.
Ciao, ciao.
Ciao, Basti!
Ano?
Ako, ako bahala kay Luce, Basti.
<laughs> Ay, ah!
Ciao po. Saluta.
Hindi.
Ciao po.
Ciao, ciao.
Sicuro?
Ciao, ciao.
Grazie.
Mm-mm.
Ah? Con luce?
Grazie din.
Grazie po.
Ingat kayo sa biyahe.
Mamma
Okay po.
Ciao, ciao.
Salamat.
Congrats, congrats.
Uh, thank you, thank you, thank you.
Hoy, grazie Sia, nagbacio ka.
Ciao, Baloy.
Sa ano na ulit? Sa Asperiamo in Vacanza.
Ciao. Mm. Ay, andito na kami sa train. Late ng twenty minutes. Tapos yung dating namin sa Perugia, sa lugar namin, late ng thirty-five. Ha, Chi? Late ng thirty-five. Pero okay lang naman. Ah, mabilis lang din naman itong biyahe na to. Tsaka wala tayong magagawa, di ba? At least nakaupo tayo ng maganda. At may aircon. <laughs> Happy ka?
Sì.
Happy? Yun. Ah, bukas pahinga. Tapos isang araw, ah, trabaho na ulit. Andito yung mga pinsan ni Chio. Patatin eh. Cheers. Cheers. Food trip agad kami. Nandito pa rin kami sa train. <laughs> Mga bad trip na yung mga mukha ng mga tao. One hour and, and ano ba tayo late? One hour and thirteen minutes. O isang oras lang.
thirteen minutes. one hour and thirteen minutes.
One hour and thirteen minutes kaming late. Grabe, dapat eleven. eleven nasa bahay na tayo na.
ten thirty.
At ten thirty. Tapos makakarating siguro kami ngayon ay eleven thirty. Ay. Ay, grabe. Ilang oras? Halos dalawang oras na magiging late. Nakastuck kami dito sa station ng Bologna. Eh, sobrang layo pa nito sa ano namin, sa bahay namin. Mga ano pa, ilang oras pa. <laughs> Anong oras kaya kami makakarating nito? Siguro mga twelve makakarating kami. Ang maganda naman doon, eh, pwede kami mag-apply nung ano, nung para mabawi namin yung konting binayad namin. So, ayun, mag-apply na lang kami.
Para na kami nasa eroplano ngayon. Dinalhan na kami ng tubig, oh. Ayan na. Tapos dadalan din kami ng pagkain. Sabi nung mga ano, uh, operator dito. So, tiis-tiis lang. Importante naman makarating, di ba? Si
Buisit sila. Aga ko pa bukas.
Buti na lang uh, kumuha kami ng dalawang araw na bakasyon ni Missus Bale, bukas wala pa rin kami pasok. Pwede kami mapagpahinga pag dumating ng late sa bahay. Ayun. May sira yata nga sa ano o may banggaan o aksidente. Kainin mo na yung ano. Kainin mo na yung regalo sa'yo. <laughs> May regalo sa amin yung trend.
Gusto mo, maman?
Ha? <laughs> Ito.
Ah.
Binigyan kami dito ng ano. Ano ba to? Biscuit. Tsaka tubig. Ayan. Pampa, pangkonsuelo.
Pampakonsuelo, visit sila.
Ano oras ba ang alis mo bukas?
eight fourteen.
May lakad pala si Missus ng eight forty bukas pero walang trabaho.
Anak, ilagay mo sa taas.
Yung bunso namin wala rin trabaho. Ah, walang school. So makapagpahinga naman tong ng matagal-tagal. Apat yung train na ano, ah, nakatigil. Isa dito. Tapos dalawa doon, sa kabilang parte doon. Ibig sabihin, wala talaga mga kadaan doon sa dadaanan sa papuntang Florence. Papuntang Florence na ang ano eh, ang may sira.
Lahat. Lahat ng paganon.
Hindi namin alam kung aksidente o ano man.
Parang naandar.
Ha? Andar ba?
Parang, ayun pala isa.
Ah, yun. Ba't naandar yun?
Ayun, umandar na sila. Baka sunod na tayo.
Umandar yung kabilang train. Grabe. Buti na lang may mga cellphone kami dito. Itong bunso namin na inip na. Ay.
Oh.
Mga nakatsinelas na kami ngayon eh. May baon din kami mga ano eh, tsinelas. Anong oras kaya kami makakauwi nito? Malapit na palang umalis oh.
Na.
ten twenty-two na. ten thirty daw aalis eh. Merienda muna tayo, Chi.
Hmm?
Merienda. Hmm. Ah. Merienda mo kasi, Chi, ang paa mo. Si Missus naghubad ng sapatos. <laughs> Ang baho ng paa.
Bakit?
Ang baho na ng paa mo.
<laughs> Ay, putsa ba? Huwag ka mag-amaw. Ama na yung pabango mo.
Kanina ko pa sinabi dito ang baho ng paa niya eh.
Ama na, tayo.
Kaninang umaga niya pa kasi suot yung sapatos na yan. Hmm. Buti na lang lagi ako may dalang pabango. Ginagamit ko pag nagbabanyo.
Hmm. Cheers. Hmm.
Ayoko.
<laughs> Baka kasunod nito, ano na? Tapsilog. Hmm. Ay, grabe yung nangyari sa amin. Tatlong oras kaming na-stuck sa ano, train. Late yung train. May nasirang, um, hindi ko namin alam, baka sa electric. Doon sa parte ng Florence at Bologna. So, kakarating lang namin. Tingnan nyo kung anong oras na. <laughs> Magto two fifteen na. Importante naman doon, safe kami nakarating, di ba? Tsaka punong-puno ng istorya yung mga napuntahan namin. Punong-puno ng kasiyahan, di ba? Yan ang importante. So, ayan na. <laughs> Nilalaro niya na yung mga regalo namin. May regalo ko sa kanyang treats, pero bukas ko na papakain sa kanya. Gabi na kasi. Ay.
Ano yung mangiato qui?
Nagluto si kuya, oh.
Qui.
Ang dami namin dalang mga ulam.
Ay, boccia.
Meron pa kami dalang embutido.
Wala na sa freezer na.
Nasa freezer na ba?
Era...
Inom na ako. Ay, grabe.
Tignan mo na ang niyan.
So ayan, dito ko na tatapusin ang vlog namin ngayong araw na to. At
Eh, eh.
nagano kami.
Mamon.
Domani.
Nag... Mm,
Nag...
Colazione.
when gender reveal.
Di?
Di siya, Tita Abby.
È maschio!
Oh, è maschio!
Sì, sì.
Finalmente!
May lalaki na yung mga pinsan ni Ichi. Ano ni Missus
No.
Ayan, mamon. Eto,
Dito ko na tatapusin yung vlog namin ngayong araw na to. At sana nag-enjoy kayo. Ingat palagi kayo. At kita-kits tayo sa susunod na vlog. Pagod na kami. <laughs> Ciao!